Isang mapagpalayang araw, Benedictinians. Ako si Kael Eslava, naghahandog ng ora-oradang balita sa ORA MISMO. Ngayon ay ating subaybayan ang mga kasalukuyang kaganapan ng Buwan ng Wika sa Benedictine Institute of Learning sa Imus, Cavite. Tayo ay dumiretso sa panig ni Kyla Magparangalan. Kamusta ang pagdiriwang dyan, Kyla?
Oo, Kael. Ipinagdiriwang ngayon sa Benedictine Institute of Learning ang Buwan ng Wika twenty twenty-four, kung saan idinaos ng paaralan ng iba't ibang selebrasyon at patimpalak. Kasama na rito ang pagsusuot ng tradisyonal na mga kasuotan, pagsasagawa ng mga patimpalak tulad ng tawag ng tanghalan, sulat laya, likha kulay at iba pa. Nagkakaroon din ng munting salo-salo ang mga estudyante sa loob ng kanilang silid-aralan. Ako si Kailash Magparangalan, nagbabalita, ora-orada para sa ORA MISMO.
Maraming salamat, Kyla. Tingnan naman natin ang panig ni Jenna Fuentes na saksi sa magarang pagrampa ng Lakan at Lakambini sa iba't ibang seksyon. Jenna?
Isinagawa ang patimpalak na Lakan at Lakambini bilang parte ng selebrasyon ng Buwan ng Wika twenty twenty-four sa Benedictine, dahilan para paghandaan ang kasuotan ng bawat seksyon.
Makikita natin ang magaganda at magagarbong mga kasuotan mula sa Junior High School at Senior High School dito sa gymnasium ng paaralan kung saan kasalukuyang ginaganap ang Lakan at Lakambini twenty twenty-four.
Ang dapat mahalin, hindi si crush na ayaw sa atin!
Pinarangalan naman sina J M Pedregosa at Eliza Ganya bilang Lakan at Lakambini sa Junior High School, habang si Enlay Sunglao naman ng E. Elijah bilang Lakan at si Genevieve Garves ng C. Isaiah bilang Lakambini ng taon para sa Senior High School level.
Ito si Jenna Fuentes, handog ang ura-uradang balitaan para sa ORA MISMO.
Salamat, Jenna. Magandang araw, Benedictinians. Para sa ikahuling balita, alamin natin ang mga tinanghal sa mga sari-saring kompetisyon ng Buwan ng Wika. Saksi si Amanda Dorothy.
Kasabay din ng pagdiriwang ng Buwan ng Wika, ipinakilala rin ang mga nagwagi sa iba't ibang patimpalak sa nasabing selebrasyon.
Sunod-sunod man ang pag-ulan, naging matagumpay at makabuluhan pa rin ang pagdiriwang na ito. Kinagiliwan naman ng mga mag-aaral na lumuhok mula sa iba't ibang baitang at pangkat ang mga patimpalak nitong Buwan ng Wika. Nagpakitang gilas sa tawag ng tanghalan ang pambato ng nine B na siyang tinanghal sa unang pwesto.
Ang kulay at
Gayon din ang Quiz Bee ng ikapito at ikawalong baitang na ang eight B ang nakakuha ng parangal, habang nine A naman ang sa tagisan ng talino ng ikasiyam at ikasampung baitang. Hindi rin naman papadaig ang pagkamalikhain ng mga kalahok ng traditional at digital poster making, kung saan nagwagi ang ten A sa traditional at eight B naman sa digital. Hindi rin nagpatalo ang mga kalahok mula sa senior high school kung saan sa tagisan ng boses ay naging mainit ang kompetisyon. Hinirang na kampiyon si Elika Peduino sa tawag ng tanghalan at nagawang sungkitin ng ginto para sa twelve F. Nagawang makuha naman ng twelve B Daniel na si John Clark Collado ang unang pwesto sa pagsulat ng sanaysay o sulat laya. Hindi rin magpapahuli ang mga nagwagi sa patimpalak ng pagguhit at pagkulay na sina Shanice Abalia ng eleven D para sa traditional poster making at Margaret Francisco ng twelve E para naman sa digital poster making. Makikita nating halo-halo talaga ang mga naramdaman at naging reaksyon ng mga kalahok nang sila ay tanghaling kampiyon sa mga nasabing patimpalak.
Ang iyong lingkod, Amanda Mandigma, nagbabalita ORA MISMO.
Maraming salamat, Amanda. Dito nagtatapos ang ating programa. Ako si Kael Eslava, tagapaghatid ng ora-oradang balita. Tapat sa bayan, tapat sa usapan. ORA MISMO.